Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Sabado de Gloria po ngayon, pero babanat pa rin tayo ng very very light lang. Dahil Huwebes, Biyernes eh, nagpahinga na po tayo eh. So dito po, <clears throat> nakita ko po <clears throat> at bibigyan natin ng matinding analysis opinion nito. Chiz Escudero, may ambisyon. <clears throat> Mataas din pala ang ambisyon ni Chiz. Para sa 2028 ba to? Tatakbo ba siya bilang presidente sa 2028? Ito po ibinuking. Ha? Ibinuking po ni Imee Marcos. Pero tayo na lang po ang gagawa ng analysis and opinion sa ibinitaw o binitawang words ni Imee Marcos. <clears throat> Dahil andyan si Tamba, di ba? Pinopromote ni PBBM yan. Right from the start, laging kadikit niya si Tamba, di ba? Laging kasama yan sa trip to abroad, trip abroad ni PBBM. Eh, laging nasa gilid ni PBBM yan at talagang pinopromote. Kita nyo, <clears throat> nag-uumpisa pa lang si PBBM, meron siyang pinopromote for 2028. O, ganyan sila mag-isip. <clears throat> Kaya nga, maaga pa lang, ginugurgur na sila na nila si VP Sara. Ganon sila mag-isip. Ang gusto nila, sila ulit ang uupo. No? Hindi na nila ibibigay yan sa iba. So, doon, <clears throat> napagtanto natin na si Tamba pala ang gusto nilang maging susunod na presidente. Kanya nga lang, hindi pa rin umaasenso yung survey ni Tamba. So, mayroon silang option. At ang option nila, eh walang iba kundi si Keso Kilay <laughs> Chiz Escudero. Ito po eh, opinion lang natin. Pero pakinggan po muna natin si Imee Marcos.
Ma'am, for Senate President Chiz Escudero naman, ano ang inyong mensahe sa kanya at anong inyong next move after dun sa nangyari dun sa dapat ay pagko-contempt kay Special Envoy Lacanilao and then yung kanyang pag-i-issue ng show cause order and then yung sagot niyo dun sa sinabi niyang wag ninyong gamitin ang Senado sa politika.
Ayan. Alright. <clears throat> Putulin ko muna ano. Ito pong pagharang ni Chiz sa contempt order doon kay Lacanilao, no? Diyan pa lang eh.
Mahahalata na natin na si Chiz Escudero talagang nagpapakatuta, no? Kundi man kay PBBM, kay Liza Marcos. Kung ano yung sabihin, sunod agad siya. Mamaya po ipapaliwanag natin kung bakit, no? <clears throat> Dito naman po sa <clears throat> pag-contempt kay Lacanilao, hindi po yan usually nangyayari yung pagharang ni Chiz. Kapag may na-contempt, halimbawa sa Senado, ganun din sa Kongreso eh. Halimbawa sa Senado, pag na-contempt, tas may mag-second demotion, tas nag-rule na yung committee chairman, no? Doon sa hearing, nag-rule na at pumayag na, okay, i-contempt na yan. Ang susunod po doon, pupunta na yung, o tatawagin yung Sergeant at Arms, at kukunin na yung taong kinontempt. No? Diretso na po yun sa kulungan sa Senado o yung kwarto nila ron. Ganun po. <laughs> Yun yung usually nangyayari kapag may na-contempt. Ito po, wala nga raw pong show cause order regarding contempt. Wala nga raw po yun eh. So talagang ginawan lang ng paraan ni Chiz. Bakit? O, eh, dahil alam na natin, nagpapakatuta nga eh. Dahil siya yata yung option. Alright, ituloy natin si Manang Imee.
Nakakatuwa naman talaga yung mga pinagsasabi. Ang akin na lamang, balikan natin ang tunay na rules ng Senado kung saan walang mahahanap kahit minsan ang binabanggit na show cause. Yung ginagamit para sa politika, nakakatuwa naman kasi alam naman natin na siya yung ambisyoso.
Oh.
Ako yung nakalimutan nga mangampanya na.
Oh, yun! <laughs> Narinig nyo? <laughs> Siya yung ambisyoso. Anong ambisyon? Anong sinasabi ni Senator Imee Marcos na ambisyon daw, no? Ni Chiz Escudero. Anong ambisyon yan? Panoorin po muna natin yung isang video, ano. Ito yung nakaraan pong ano niya, interview.
Ako, alam
Pakinggan niyo po mabuti.
Ang nangyari ngayon, nasa third hearing ako. Alam naman ninyo, yung first hearing ko, dun nga, nagalit nga. Yung ikalawang hearing, wala nang sumipot. Nobody turned up. I went solo. And it was a little ridiculous. Senate President Chiz refused to sign the subpoenas in the first hearing, refused to sign the subpoenas in the second hearing.
Grabe.
And when he talked to the executive secretary, who apparently said, Let's change the date, palitan yung petsa, tapos 10 lang ang sisipot. Sabi ko, okay na. Tapos 10 lang daw. O sige na nga, okay na rin. Lahat okay nang okay na lang para lang matuloy. So natuloy nga yung third hearing and I think quite a few of our citizens watched also.
Ayan, ayan.
And unfortunately, nauwi kami sa contempt kasi yung Ambassador Lacanilao, eh harap-harapan naman ng nagsisinungaling.
Ayan, ayan.
Sobrang bakakon naman, ibang level naman. Kaya hindi na natiis ni Senator Bato at pinakontempt. Kaso, rinilis kagad ni SP at mukhang natawagan.
Yun.
Biglang may show cause. Nagulat nga ako because
Mukhang natawagan. Malinaw, di ba? O, ibig sabihin, may tumawag. Walang iba kundi Palasyo. It's either, sabi ko nga kanina, PBBM o si Liza Marcos. So, makikita natin, saka dati pa to, dati pa natin nahahalata si Keso, no? <clears throat> Na nauutusan. Bakit kaya? Bakit kaya siya nagpapakatuta, no? Sa Malacanang? <clears throat> Makikita naman natin, may mga picture pa eh. Kasama si Liza Marcos, kasama si Heart, yung asawa niya. Talagang alyado sila, no? Ganito kasi, no? <clears throat> Ang presidente, kapag matatapos na yung kanilang termino, nagpapatakbo yan ng manok nila. Yung kaalyado, karaniwan yung pinapatakbo, no? Kanya nga lang noong panahon ni Tatay Digong, wala siyang pinatakbo. Kasi ang inaasahan niya, si VP Sara, yung anak niya, ang tatakbo bilang presidente. 'Di ba pinag-file nga nila si Bato? 'Di ba nag-file si Bato ng COC sa pagka-presidente? Naalala niyo 'yon? Si Bong Go naman, vice president. Nakapwesto na eh. Si VP Sara na lang hinihintay eh. Ando na po yung pang exchange si Bato. Nag-file na ng COC for president. Si VP Sara na lang ang hinihintay. Si Bong Go ang vice president. Eh kaya lang nag-file ng COC si VP Sara for vice president at vice president ni Bongbong Marcos. Kaya umatras na si Bato, umatras na rin si Bong Go. So yun po yung history na nangyari. So wala pong napatakbo, walang pinatakbo si Pangulong Digong noong 2022 at <clears throat> wala rin siyang inendorso. So balik tayo kay PBBM. Si PBBM, pag matatapos na yung kanyang termino, Bababa na siya, kailangan kaalyado nila yung susunod na presidente. Ganon po karaniwan eh. So, sabi ko nga, una pa lang, pinopromote na si Tamba, kaya lang, walay. Hindi po gusto ng taong bayan si Tamba. Kahit siguro lahat ng pondo ng Pilipinas ibigay mo kay Tamba. <laughs> Tapos ipamigay niya bilang ayuda, hindi pa rin aasenso. <clears throat> Wala talaga, hindi talaga uubra si Tamba. So parang ang nakikita ni Senator Imee, at alam din ito ni VP Sara, na mukhang lilipat sila kay Chiz, no? Kasi last year pa sinasabi ko na, iniisip ko na, sinong patatakbuhin ni Bongbong Marcos? Sino? Eh hindi naman si Sandro Marcos, hindi pa po pwede. Eh si Imee, wala na. Magkagalit na sila. So sino? Si Tamba nga yung first choice. 'Di ba? Ay kaya lang hindi gusto ng taong bayan. So sino pa? Tulfo. I don't think so na patatakbuhin niya si Tulfo. Dahil mukhang hindi naman sila talaga sanggang dikit eh. At si Tulfo, <clears throat> independent yan nung tumakbo ng senador. Ganon din si Chiz. Parang independent din yan. So pwede naman silang ampunin. So sino pa yung nakikita natin na patatakbuhin ni Bongbong Marcos? Yung pambato niya, yung magiging manok niya sa 2028 presidential election. Naamoy na yan. Naamoy na natin yan. Chiz Escudero. Kaya ganun na lang, maging sunod-sunuran, ganun na lang nagpapakatuta si Chiz Escudero. So yan po ang naamoy ni Senator Imee. <clears throat> Siya ang ambisyoso. Yan ang sabi ni Senator Imee. Kita nyo, lahat tinaharang, kung ano iutos, sunod. Malinaw na malinaw yan at halatang halata. Dati pa naman eh, sinasabi natin eh. Ah, nautusan yan. Kaya ganyan yung kilos, ganyan yung desisyon. Eh dito obvious na obvious na. Wala na po sa batas yung pagharang niya doon sa contempt order kay Lacanilao. Biruin nyo, <clears throat> parang isasangguni niya pa raw sa legal team ng Senado. Ibig sabihin, ang magpapasya yung mga legal sa Senado kasi may legal team ang Senate eh.
Ibig mo sabihin, regarding dun sa contempt na yon, ang magpapasya <laughs> yung mga legal team, hindi yung mga senador. Di ba dapat senador ang magpapasya dyan? Nagbobotohan yan. No? Ay kanya nga lang, kokonti lang sila Imee dun eh. Ang nandun lang si Bato, si Imee, Cayetano, andun pa si Bong Go yata sa online. So konti lang sila. Kaya <clears throat> wala naman tumutol, no? At nagruling si Senator Imee na i-contempt yan. Kaya lang, 2 oras pa lang yata nakukulong, eh, inarbor na, hinugot na ni Chiz. Ganon po siya katindi. Ganon po siya katindi na sumunod. Dahil mayroon ba siyang inaasahan? Kasi hindi nga uubra si Tamba. Kaya umaasa ba siya na pagdating ng 2028, siya yung hirangin bilang pambato ni PBBM? Kasi may ambisyon yan eh. Nakita ko na nung tumakbo siya ng Vice President noong 2016. Di ba tumakbo siya? <clears throat> Kaya nga lang ang nanalo si Leni. Di ba? So, ang isang politiko kapag tumakbo ng Vice President at halimbawa nanalo, wala nang ibang pupuntahan niya kundi President. No? Kapag tumakbo ka ng Vice President, ibig sabihin may ambisyon ka na magpresidente. Kasi kaya ka tumakbo, gusto mo manalo. Hindi ka naman po pwedeng tumakbo ka para matalo. Umaasa ka na mananalo, eh natalo ka. So doon nahinto yung kanyang ambisyon. So parang naaamoy niya na pwede siyang gawing option ni PBBM at ni Liza Marcos bilang pambato sa 2028. At naamoy na rin yan ni Senator Imee, kanya ganyan na lang siya katuta, no? Ganyan na lang siya sunod-sunuran sa mga utos. Iba kasi rin po ang kandidatura mo kapag <clears throat> nasa administrasyon ka. Kahit sabihin mo mahina ka sa survey, ang survey yata ni Chiz 3, 4, parang ganun lang eh. Mataas pa si Leni. 10% si Leni. Pero kahit ganyan yung survey sa'yo, basta nasa administrasyon ka, alam mo na. Pwedeng ma-magic-magic, di ba? <clears throat> May ambisyon. Yan po ang ibinulgar. Hindi lang dinirekta ni Senator Imee, pero tayo na yung nagbigay ng opinion at nag-analisa. So yan po ang Ambisyon ni Chiz Escudero na sa 2028 umaasa siya na siya yung hihirangin bilang standard bearer ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. See you po next time.